Simula.
Eh, ilang taon kang nagkasakit pala? Ilang taon ka may sakit?
twenty-one years na po.
twenty-one. Ilan ang edad mo ngayon?
thirty-five.
Ang tagal din, ano?
Pero fourteen anyos ako nagsimula magkasakit. Yan ang pinakaano.
fourteen. Wala ka pang anak nun?
Wala pa. Nag-aaral pa.
Nag-aaral ka pa nun. Tapos tumigil ka pag-aral. Saka nagsimula.
Pagmamahal sa kapwa ang pinapadama, paglingap sa mga mahihirap, pagtulong para sa kapwa at sa mga nangangailangan. Professor Dodz Peteza, ang aalalay para sa inyo.
Hello po mga kalingap, supportahan niyo po si Professor Dodz. Tito ko po ito. Supportahan niyo po, subscribe niyo po si Tito Dodz.
Hello, shout out kay Professor Dodz.
Hello mga kalingap. Ayan. Pupunta tayo kay Rubelyn ngayon at bibisitahin din natin. Dadala natin ng uh, uh, groceries. Okay, so uh, samahan niyo po ako sa aking pong uh, pagbisita kay uh, Rubelyn. Nandito po. Ta-travel na po tayo. Siyempre, eto, medyo malayo ang bahay ni Rubelyn, kaya uh, siguro mga fifteen kilometers yata ito. Okay, so uh, maraming salamat po sa inyong uh, pagsubaybay at pagantabay sa akin pong uh, channel. This is Professor Dodz Peteza po. No? Kung nakalimutan, uh, please subscribe my channel. At syempre, isama na rin natin Val Santos Matubang, Kalingap Rab at Ate na Vlogs sa inyong susuportahan.
Pagmamahal sa kapwa ang pinapadama, paglingap sa mga mahihirap, pagtulong para sa kapwa at sa mga nangangailangan.
At lahat po ng mga nasa Team Kalingap, please support our channels.
Professor Dodz Peteza, ang aalalay para sa inyo. Mga kadudes, siya ang kasama nyo. Maging mabuti tayo, pagtulong sa mga mahihirap, kalinga kanilang kailangan. Malayo man ay pupuntahan para matulungan ang kapwa na nangangailangan. Mabuti ang hangarin para sa inyo.
Professor Dodz Peteza ang kasama nyo.
Ayan, okay. Um, thank you very much po sa inyong lahat. At mega love shoutout po sa inyong lahat sa aking mga viewers. Thank you and Happy New Year to all of you. Pagpalang hapon, medyo hapon na po ngayon. Okay, so uh, tabayanan po natin ang ating pagbisita kay Rubelyn. Yan, okay. So medyo traffic ngayon, no? Maraming sasakyan.
Palakasin ang loob ng mga mahihina, bigyan natin ng pag-asa. Mamahal sa kapwa ang pinapadama, paglingap sa mga mahirap, pagtulong para sa kapwa at sa
Ayan mga kalingap, andito na po tayo kay Rubelyn at uh, samahan niyo po ako. Professor Dodz Peteza Peto, let's go, let's go! Kay Rubelyn. Ha? Ako lang nga. Saan galing? Ayan, dito tayo. Papunta kay Rubelyn, ano? Ayan mga kalingap. Nandiyan daw si Rubelyn. Ayan, at mag... Medyo bigat itong dala ko ah. May dala akong uh, English-Filipino dictionary para merong magamit si Rubelyn. Ito yung hiling niya. Meron siyang babasahin na uh, dictionary para meron siyang magagamit. Mga kalingap, ang bigat nito. Oh. Wala kasi akong kasama. Oh. Ayan oh, ang bigat. Kasi meron diyang ano eh, uh, groceries. Ayan. Naku, buti na lang at walang ulan. Mga kalingap. Ay, salamat. Ayan po.
At sa mga nangangailangan, Professor
Ito, bato ito. Hello, Rubelyn.
para sa inyo.
Ay, grabe. <laughs> Solo lang ako. Kumusta na, Rubelyn? Ay, ito. Pasalubong ko sa'yo. Oh. Ang bigat ko naman itong isa. Yan, ang bigat.
Tuloy po.
Ay. Kumusta na, Rubelyn? Akala ko nandun ka sa kabila eh. Hindi ko alam dun eh.
Oo. Hindi ko.
Hindi ko alam yung doon. Hello, Buboy.
Hello po.
Hello, ate.
Happy New Year.
Happy New Year.
Solo ka lang po.
Solo lang ako. Oo. Matagal hindi nakadalaw dito. Ako na busy eh. Andito, Rubelyn, may binigay ko sa iyong ano, dictionary oh.
Yan, meron ka nang babasahin.
Ito po.
Kumusta na? Oh, dinalhan kita ng fruits. Apple saka ano. Sige na. Tapos meron diyang ano, mga dilata. Kumusta na? Ah, ang ganda na ng Rubelyn. Ah. Kumusta na, Ate Rina?
Okay lang po.
<laughs> Kala ko nasa ano ka pa.
Ay, oh, di ko pa upuin man. Upo po kayo.
Sige na. Solo ako. Hindi ka naman na iinip, nalulungkot. Anong ginagawa mo at ikaw ay sumisexy? <laughs> Ah, sumisexy na si Rubelyn. Kala ko nandun ka doon sa bahay ninyo.
Nung Miyerkules po.
Hindi ka. Nagpunta ka doon?
Pag-din.
Ah, naglinis. Eh, sino nakatira doon?
Wala.
Wala nakatira doon? Ate Rina?
Wala, wala po.
Ah, sayang naman ang bahay.
Hindi pa po ayos yung bintana po.
Ayaw nga ano, nasira yung bintana ano. Hmm, siya nga pala. Oo. Ay, kuya. Nakabisita po ngayon at ano.
<laughs> Matagal ko pong di naka...
Oo nga. Uh, nabising masyado. Eh, nahiya na ako. Opo, nahiya na ako kay Rubelyn. Hindi ko na nabibisita eh. Yung pangako kung dictionary, andyan na, mababasa mo na. Ayan o, yung ano. Yung binigay kong Bible, binabasa mo? Siya. May na-memorize ka na doon? Ah, ah, nag-memorize ka ng ano, verse para ano. Buksan mo na sa iyan para meron kang ano, nababasa. Para kung meron kang hindi naintindihan, hindi ano. Pilipino, para maging kung anong English sa lahat ng mga salitang Pilipino. Basta basahin mo siya. Para kung sakasakaling uh, ano, mag-decide ka na mag-aral, edi ano, meron ka ng ano, ano. Hintayin ko na ikaw ay ano, uh, gusto na mag-aral para ano. Baka siguro mga dalawang taon kaya mo na mag-aral. Dalawang taon pa. Binisita ka ni Kalingap?
Opo.
Ah, siya.
Tapon. Tapon mo.
Galing dito kahapon si Kalingap Rab?
Galing po sila dito.
Ah, siya. Ah, buti na bisita ka naman pala ni Kalingap.
Kumusta naman? Tapos naman na yung ano sa iyo, injection? Ano?
Opo, January one sunod.
Meron pa?
Opo.
Akala ko hindi na.
Hindi po, sabi po kasi ni Doc, lifetime daw po yan.
Ah?
Hindi po. Kasi pag naliwansa, malipasan ng isang ano.
May regalo ako kay Prof.
Malilipasan po ng isang ano po.
Ay, ano yan? Ate?
Kay po.
Ate ko, <laughs> ay, ay salamat. <laughs> Nagluto pala si ate. Ay, salamat ate.
Naluto po ako. Ano? May, ano ay?
Dictionary.
Dictionary.
Uh, sabi ko ay para <laughs> ah, ah, may palaman man dyan, may peanut butter dyan.
Filipino English. Maganda ito. Ay, palamanan mo nining ng ano.
Saka may
Pamerindarin mo si Prof.
huwag na ate. Huwag na ano. Mamaya ay ano, kainan na, na naman din. Eh di, <laughs> laging busog.
Nagpa-Manila po kayo?
Hmm.
Ah, kaya pala.
Ngayong January, mabalik naman kami doon at pinapupunta kami ng anak. Anak, anak.
May bahay po pala kayo doon.
Mayroon.
Hmm, kaya mo pala.
May, mayroon kaming andun, bahay ng anak ko, dalawa.
Ay, diyan po.
Akala ko ulan na naman. Hmm. Magkwento ka. Ano yung anong gin...
Si Ma'am Luz. <laughs> Si Ma'am Luz, about Ma'am Luz.
Sa panahon si Ma'am Luz.
Hindi ko na, hindi ko pa nabibisita si Ma'am Luz ngayong week. Mula noong Pasko.
Ah, hindi ka po kayo napunta doon?
Na, napunta kaya lang nung last week, di ako nakapunta. Baka mapunta ako sa Lunes. Ano ba naman si Ma'am Luz? <laughs> Masama ka doon? Gusto mo sumama? Punta natin si Ma'am Luz.
Sino na pong kasama niyo?
Hindi na.
Si Ma'am Luz.
Ano, wala.
Hala,
Kasi umalis na baga si ano, si Boogie.
nakakasulo po.
Nakakasulo. Nawa nga ako eh. Ay kasi si Boogie, di ba, nag-asawa. Kasama na ng babae. Hindi pa umuwi. Tatrabaho daw. Tatrabaho naman siyempre. Papamilya siya, din tatrabaho. Hmm. Kaya ano, siguro kinakailangan lang yung mapuntahan si Ma'am Luz. Kaya lang, ayaw naman ni Ma'am Luz sumama para magpa-injection.
Nga po, hinihintay ni Doc. Sabi niya, mapunta ba dito? Eh, sabi namin, hindi namin alam.
Ayaw.
Kasi kay Bugi lang po bagay nasa.
Hmm. Si Boogie lang yung nasama. Eh, ayaw naman ni Boogie, lumabas ano na si Boogie. At saka, yung gamot, ayaw inumin. Yun ang problema kay Ma'am Luz. Hirapan niya.
Di pa rin magaling.
Ano, malapit na rin siyang gumaling, kaya lang ay ano, yung nalilipasan sa pagkain. Eh, di ba masama yung ano, magutom. Mabuti naman ikaw, ano, nakaraos ka na, hindi naman yan, hindi naman maapektuhan kahit magutom ka. Kasi marami kang reserve sa katawan. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Joke lang. Eh, si Ma'am Luz, syempre, pag nagutom, uh, medyo na ano siya, ano siya, na, na, na ano yung kanyang isip. Uh, nalilipasan. Lagi nalilipasan. Kahit naman nandyan yata si Bugi na, lagi, kasi maalis din maghapon si Bugi. Ang gusto ko sa kanya, dapat pagtanghali, merong magdadala ng pagkain pagtanghali. Pero kinausap ko naman yung kamag-anak. Kinausap ko na yung ano, yung kapatid para mag-asikaso. Pagtatanghali, dadala lang ng ano, ng kanin ulam lang. Yun lang naman. Para hindi malipasan ng pagkain.
Wala na pong gamot yun, hindi na nag-iinom.
Wala nang gamot. Hindi nag-iinom ng gamot. Kaya nga eh. Baka ngayon January, uh, kung halimbawa ay nandiyan si Boogie, madala namin para ma-injectionan. Kasi si ano, si, pero si Reyna, hindi man, hindi naman gumagaling ano. Ano?
Pero nakailang turok na si Rina, apat na.
Oh. Oh, mar- marami na yun, apat na yun.
Pero si Demi po baga na nahuli pa kay Rina, magaling na.
Oo. Oo, si ano, Demi nga.
Ewan ko nga po kung ano nangyari, bakit si Rina gano'n.
At sa pareho lang naman silang bata pa, di ba?
Opo.
Hindi kagaya ni Ma'am Luz, medyo may edad na, tsaka matagal nang napabayaan si Ma'am Luz.
Oo. Kaya nga,
Matagal nang uh, ganun ang kalagayan.
dapat may apat na turok na yung halos Rina.
Oo. Actually, yan ay mga isa, dalawang turok, may pagbabago na dapat.
Siya nga yung dalawang turok, okay na ako.
Oo. Mga dalawang tayo. Yung, yung pangatlo, pang-apat, ano na lang yun, parang pang-booster na lang yun, tapos maigi na yun. Pagkatapos, yung sunod na mga turok, maintenance na lang yun.
Kasi si Demi magaling na.
Buwan-buwan.
Nahuli pa yung kay Rina.
Oo. Nahuli pa yun.
Opo.
Si Dem, Demi yata, dalawang turok, dalawang turok lang yun.
Dalawang, dalawang turok pa lang.
Oo. Pero mas, ano yun si Demi, mas uh, violente, mas violente yun.
Malala pa yun. Opo. Nakakulong yun sa Rina. Ay, si ano, Demi.
Oo, mas, mas matindi yun. Samantalang si Reno, nakahiga lang. Oo. Nang punta namin si Reno, nakahiga lang yun, nakadapa lang yun.
Kung bakit ginagawa si
Hindi, hindi man siya, ano, babay.
Anyway, ano, sana ay maano si ano,
Gumaling si Reyna.
Magaling na sila.
si Reyna. Di pa natin alam kung anong mga ano nun. Pero parang nagsalita na, no?
Siya baga,
Ewan ko.
May ko may konti ano, konti.
naka-mic. <laughs>
Opo, na ano man na nasalita na.
Oo.
Tinago yata kay ano Eddie yung mic. Ano yun?
Inagaw, inagaw. Gusto niya magsalita. Pero ang ano kasi, parang parang bata siya.
Pagkakantahan na yun.
Opo.
Parang bata.
Kasi ilang taon pa lang ba si Reyna? sixteen o
sixteen.
sixteen, oo.
Yan, ganun ako nagkasakit.
Yung edad mo?
opo, ganun siya nagsimula.
sixteen. Eh, ilang taon kang nagkasakit pala? Ilang taon ka may sakit?
twenty-one years na po.
twenty-one. Ilan ang edad mo ngayon?
thirty-five.
Tagal din ano?
Pero fourteen anyos ako nagsimula magkasakit. Yun ang pinaka
fourteen. Wala ka pang anak nun?
Wala pa. Nag-aaral pa.
Nag-aaral ka pa nun. Tapos tumigil ka pag-aral. Saka nagsimula na yung sakit mo.
Hindi ako nakakatulog.
Ano yun? Dahil sa hindi ka nag-aral. Hmm, hindi dahil sa
Ano po, di lang ako nakatulog nun.
hindi ka lang nakatulog, napuyat ka lagi, ano?
Yun po. Yun ang pinagsimulan ko.
Pumayat ka ng pumayat. Kasi nadadat ng kami, nakahiga ka eh. Tapos,
Pabalik-balik. Di nga po, na, di po ako nakamaintain nun ng gamot. Kaya pabalik-balik.
pero pinagamot ka na rin nun.
Opo. fifteen years old po ako. Dinala po ako sa Naga.
Diyan lang ka sa Naga.
Sa Cadlan.
Ah,
Doon ako in-injection na. Yun ang first injection ko yata.
uh, oo. Pero hindi ka naman itinira doon, hindi ka kinonfine. Inuwi ka rin.
Yun po.
Kasi mahirap kasing iiwan doon eh.
Pag walang kamag-anak na nadala.
Hmm, kawawa din. Kasi naka, ilang beses ako nakapunta doon, nakita ko talaga yung sitwasyon ng mga nandun eh. Puro mga lalaki naman yung nakita ko. Pinagmasdan namin. Eh, talagang ano, kawawa. Kasi walang kamag-anak. Yung mga ano naman doon, mga nurse, walang ano yun. Walang pakialam. Kaya dapat may injection lang. Nakailang injection ka doon?
Isa lang po.
Ay, isa lang. Pagkatapos nun, wala nang kasunod ano.
Kasi nagbalik na ang sakit ko.
Eh, paano ka naman, paano ka nagkaanak?
Gumaling po siya nun.
Oh, yun nga, gumaling ka.
Nagaling pa ako.
Yan. Tapos may nakilala ka.
Mm.
Yan, si Dennis Trillo.
Gumaling siya, tapos nagkasakit na naman siya.
<laughs> Nakilala. Ay! <laughs> Tawa siya. Nakilala mo, siyempre.
Tapos pinagamot namin kay Doctor Mali Maligat ba yun?
Nag-ano po ako, albularyo, wala, lahat na pina-
Lahat.
Eh, lalo ka malala nun. Pag albularyo, di ba?
Nag-albularyo yan, nag
Kasi kanaka.
Nag-Doktor Maliga.
Sino Doktor Maligat yan?
Ay, yun lang po, ay yun yung pina, sila nanay po nagpapagamot yan kasi nung wala na yung tatay niya, sila nanay nagpapagamot.
Taga
Ah,
Eh, yun lang po pala, hindi naman pala po to, totoong doktor.
hindi naman yun, ano, psychiatrist.
Alalay lang pala po yun.
Oo.
Eh, ang mahal magsingil, nung naniningil na siya.
Ah, ay, conductor yun, hindi, <laughs> hindi. Conductor pala yun.
Kaya po kaya natigilan na naman siya nung
Mabuti hindi ka lumala nun.
pera po ang kailangan. <laughs>
Oo, kinakwartahan ka lang nun.
kasi walang pera, kaya pag wala ng pera, walang pang-injection. Kaya po nalilipasan.
Ay, grabe.
Ang nalipasan, nabalik.
Mabuti hindi ka na. Oo. Ay, pasalamat tayo sa Diyos at ikaw ay okay na.
Oo.
Hindi na yung babalik. Huwag nang isipin na babalik yon. Wala na yung nakaraan mo, ano na yon. Sarado ng ano yun. Iyan mo na. Kalimutan mo na yun.
Iwanan na yung <laughs>
Oo. Sana nga, makabalik sa'yo si Akira, ano.
Kaya mo po yung lola niya?
Payag naman, ano.
Opo. Pero hindi pa po sa ngayon.
Oo, hindi pa.
Kaya man po.
Ah, ay, okay naman pala.
Wala naman daw pong ibibigay niya.
Ah, okay. Pero maganda sana kung regular nakikita kayo.
Bihira man.
Hmm.
Na-video ko lang po silang dalawa.
Hmm. Halimbawa, an, dalawang beses sa isang buwan, magkita kayo, payag ka. Siyempre naman, gusto mo yun at ano, magkikita kayo. Oh.
Pinapupunta man po namin dito eh, ayaw.
Eh, eh kasi hindi, oh, nahihiya pa yun eh.
Na ano pa siya eh.
Pero kung malimit, puntahan natin halimbawa, kada palipas sa isang ano, twice a month pupuntahan natin para masanay yun.
Opo, pag
Maano na yun? Ma, man, pero pag, mo, oh, pag pinabayaan mo,
masasanay
Dalaga na pati.
ha?
Dalaga na.
malaki na.
Dalaga na nga eh. Oh. Halimbawa, puntahan natin ng ano, dalawang Sabado pag pag ano, kada buwan. Oh. Okay naman yun. Payag naman siya. Di, di ayos. Mapapalapit na yun sa'yo. Kasi doon na lumaki sa lulay, ano?
Yun po. Six years.
Oo. Ilang taon siya dinala doon?
Four.
Oh, imagine, maliit pa.
Four years.
Oo.
Four years sa akin. <laughs>
Four years din sa iyo. Pero kinikilala ka naman na mama, ano? Ay, okay.
Siya pa nga po minsan ang unang na-chat. At kinuha niya, sabi niya, kumusta na mama?
Ay, okay naman pala. Oo. Ay, sige.
Okay man yung sarili niya. Yung mga po lola na sabi,
Ah, oo. Okay naman pala. Sige, bisitahin natin para ano.
Kinukumusta ko nga ang kalagayan. Sabi ko, kumusta man kayo dyan? Tapos yung mga T O A, kumusta?
Kung paano pagkaawit kay Akira. <laughs> Sabi ko, salamat.
Ah, siya.
<laughs> Mag-aano mag, mag, anim po kasing magkakapatid.
Ay, okay.
Yung ama, yung ama.
Anim yung ama. Ah, talaga.
Tapos nagtutulungan sila.
Panganay ba siya? O hindi. Yung ama hindi man.
Pang, pang ano po, pang dalawa sa, pang dalawa sa bunso.
Pang dalawa. Ay, nasaan yung ama? Nandun din? Sa lola?
May, may asawa.
Ah, pero wala na doon.
Wala yata.
Hindi nakasama ni Akira.
Hindi.
Ah, ay okay naman pala. Kasi kung kasama ni Akira, siyempre, iba naman ang pakikitungo nun.
May pamilya.
Babae pati si Akira, dalaga. Hindi pwedeng ibigay yun doon. Kasi siyempre mag, ang tawag dito, magseselosan.
Opo.
<laughs> Magseselosan na.
Sabi mo po ng lola, pag okay na okay na po at may ano na po, ibibigay niyo na.
Ah, ay, oo nga.
Sabi mo po yung lola ko.
Ay, okay yun. Kailangan, kailangan bisitahin pala lagi. Ngayong taon, ano, sikapin natin na mabisita natin lagi sa Basod. Sa ano, malapit lang naman sa Basod, sentro lang ng Basod.
Plaridel po, malayo po.
Ha?
Opo, malayo po na.
Plaridel. Saan yung Plaridel na yan?
Opo.
San Felipe? Hindi pa.
Malayo pa po.
Malayo. Ay, malapit na sa Camarines Sur yun.
Malapit na po sa Tuwaka.
Malapit na sa Tuwaka. Ay, mal
Tapos sa highway ito ng papunta doon, tapos mapasok pa.
Mapasok pa?
Opo, malayo po.
Ilang kilometro pa pagpasok?
Hindi ko lang po alam. Basta malayo po, hindi na tayo ano.
Malayo, malayo pa sa highway? Malayo pa sa highway?
Malayo po.
Hindi naman delikado dun.
Hindi man po.
Baka maraming ano doon.
Ayaw ko lang po.
Marami maraming baka maraming nipa.
<laughs> Kasi nung pumunta tayo nila Larab, umaga no. Umaga po kami punta ng Larab, di ba?
Umaga.
Mm.
Ah, subukan natin. Malayo.
Alam mo yun, alam mo.
Tabi lang na ano, ng na Purok Dos.
Hindi yung, yung napasok.
Kung may nakalagay ba ang Plaridel?
Ah.
Nakanan.
Opo.
Kanan. Ano?
Nakalagay Plaridel.
Plaridel, oh. Ay, ano, oh, malapit na sa Tuwaka nga.
Pala, di pinapit.
Malapit na po.
Hmm. Plaridel. Barangay Plaridel. Oh. Sige, tingnan natin kung ano. Ano lang naman. Kaya naman yan, basta't may time tayo. Mm.
Thank you po.
Pang ano mo, pang New Year ko sa'yo. Mm. Sige ate, mapunta na rin ako.
Sige po, maraming salamat.
Ha? Oo, sige. Ah, uh, ayun, tikoy. <laughs> Thank you sa tikoy.
Thank you po.
Masarap ito. Wow, bago mainit-init pa oh.
Opo.
Sige, thank you very much ha.
Salamat po.
Sige, Happy New Year. Sabi kay ate.
Opo, Nay.
Ate, Happy New Year. Punta na ako.
Ma.
Ano dito? Ah, punta na ako. Salamat sa tikoy.
At Merry, ay, Happy New Year lang po.
<laughs> Ang dami. Ang laki nito. Paano ko ito ubusin? Dadalawa lang kami sa bahay. Salamat.
Kayang-kaya po.
Happy New Year.
Opo, salamat po.
Ah, Pabilin, ate.
Salamat po pagpunta mo.
Ah, okay, sige. Bye-bye.
Bye-bye po.
Ay, mga kalingap, at nabisita natin si Rubelyn. Thank you very much po sa inyong pag-subaybay sa akin pong channel, sa akin pong mga videos, lalo na kay Rubelyn. Supportahan po natin, ano, tulungan natin. And thank you very much sa atin pong uh, uh, sponsor, si Mas, Miss Marlene Kimura. Thank you very much, Miss Marlene Kimura. At sa iba pang mga uh, subscribers ko, mga viewers sa akin pong live streaming na nagpapalipad. Thank you very much po sa inyong lahat. Kagaya nila Razel Williams at saka iba pa ang mga uh, nagpalipad. Ano po, part po yon ng aking uh, tinutulong sa atin po mga tinutulungan na nangangailangan ng tulong. At ito po tayo. Thank you very much po sa inyong lahat. Ito po si Professor Dodz Peteza. Huwag kakalimutan na please uh, subscribe my channel, Professor Dodz Peteza. Maraming salamat sa inyong lahat and Happy New Year. God bless you all. I love you.
Palakasin ang loob ng mga mahihina, bigyan natin ng pag-asa.
Kuya, <laughs> salamat po.
Pagmamahal sa kapwa ang pinapadama, paglingap sa mga mahihirap, pagtulong para sa kapwa at sa mga nangangailangan. Professor Dodz Peteza.